Si Mama. Mama, mag-hi ka, ma. Mama, mag-hi ka, ma.
Shane, boto ka ba kay Carla? Kung boto ka daw, Shane, kay Carla.
Opo, botong-boto po.
Yeah.
Botong-boto po.
Yeah.
Isang mapagpalang araw o gabi po sa lahat. Oh my goodness! Wala na talagang hahadlang pa sa Jomcar, kahit man ay aabot pa sa totoong pagmamahalan ang kiligan serye nila. Kasi nga ay full support po talaga ang family ni Papa Jomar sa kanya. Grabe to. May sinabi nga ang isang babaeng kapatid ni Papa Joms about kay Carla. Hala ka! At Papa Jomar, may nililinaw about kay Bebe Carla niya. Naku po, yan po ang ating napakamainit na pag-uusapan ngayon mga idol at bibigyan ko na din ng konting reaksyon. Bago po tayo magumpisa ay shoutout ko po muna ang leaders ng Kalingap na sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Idol Kalingap Rab. Pati na rin po sa lahat ng Kalingap Reactors, especially na po ang Karepa, suportahan po natin sila palagi. Uumpisahan po nating pag-usapan at reaksyonan mga idol itong video clip kung saan kitang-kita na full support po talaga kay Papa Joms ang family niya sa Kiligan Jomcar serye. Ito po.
Nanonood po sila eh. Ito po ah. Yun po. Nanonood po sila ngayon. Actually po, galing po kami sa labas. Tapos nakita ko nanonood sila ngayon. Good evening po. Kapatid mo yung nasa thumbnail ko, James. Yes po, kapatid ko po yan. Shane. Pagwa ka. Kung kapatid ako, ayun po. Yan po yung kapatid ko. <laughs>
Grabe! Solid po talaga ang buong family ni Papa Joms. Lahat po talaga sila ay nakatutok sa nakakakilig na seryeng ginagampanan ng isang Papa Jomar. Kumbaga family stick together para suportahan ang isa't isa. At pati nga ang mommy ng isang Papa Jomar ay di po talaga nagpapahuli sa pag-support sa kanyang anak. Kumbaga mommy, always the number one supporter. Ito po, panoorin nyo po.
Mama Martin po, andito si Mama. Kanina pa po yun si Mama. <laughs> Si Mama. Mama, mag-hi ka, ma. Mama, mag-hi ka, ma. Oo. Oh. Naiya ka si Mama. Naiya ka si Mama. Eh, supportan nila ko eh.
Gusto pala ni Papa Jomar na mag-hi si mommy sa live niya para sa mga viewers na nagmamahal at sumuporta sa kanya. Pero nahihiya po talaga si mommy. Kumbaga shy type po si mommy, especially na po sa social media. Pero sa ating napapanood ay full support po talaga siya sa anak niya na nakatutok po talaga ito sa Jomcar serye. At may sister pala si Papa Joms na kasing edad ang bebe Carla niya. Ito po.
Kaya edad lang po siya ni Carla.
Ay, di.
Ilang ko na?
18. 18.
Ikaw? 18 ka?
Yan na. <laughs>
Kailan? Ay, oo, kaka-18 pa lang.
Kakaita mo pala.
Ay, di.
Hindi.
Ano na pala? 19.
19 na ako.
Mas matanda pala.
19.
19 na.
<laughs> Mas matanda pa kay Kyle.
Kailan ko pala si Carla?
Di, 19 ako. Iya. 19 ako.
18.
18 po lang ba? Nagdidi po pa lang.
Grabe! Oh my goodness! Ang saya-saya nyo talaga panoorin. Sobrang close sa isa't isa. Wow! Happy bonding together with siblings. Grabe, nakakatuwa talaga kayo. Ang saya talaga ng kwentuhan pag happy lang at close sa isa't isa. At muntik pa atang makalimutan ni ate ang age niya, 18 daw. 19 na pala siya. Naku po, napatawa tuloy sila. Grabe ang saya nyo talaga. At may nabasa nga sa comment section ng brother ni Papa Jomar na nagpapakilig sa kanila. Hala, ito po.
Call Carla daw, Kuya Joms. Call Carla daw, Kuya Joms. Call Carla. Call Carla.
Oh my goodness, call Carla daw, Bebe Carla ni Papa Joms. Gusto nang nag-comment na tawagan ito ni Papa Jomar. Naku po, kinilig tuloy ang brother at sisters ni Papa Joms dito. Napasabi nga sila ng, "Yay! Hala ka!" At Papa Jomar nagtanong sa girl na kapatid nito na ano ba daw ang masasabi nito kay Carla. Naku po, ito po.
Ano lang masasabi mo about kay Carla?
No.
Wala. Nahiya po. Ah? Ano masasabi mo? Goods man baga.
Ah.
Mabait. Ikaw ako magsisindi ka.
Hindi. Mabait po.
Tapos,
Tapos po, ano, family-oriented.
Ay, wow!
yung anong family oriented?
Special arrangement.
<laughs>
Grabe! Humanga po talaga ang sister ng isang Papa Joms kay Carla. Mabait at family-oriented daw si Carla. Paniguradong pasado si Carla sa kanya na maging part ng family nila. At napatanong nga ulit si Papa Jomar sa sister nito na, sino ba daw ang mas maganda? Halaka! Si Carla ba daw o kapatid niya? At ito nga ang naging sagot, ito po.
Magsisindo mas maganda ano, si Carla.
Ay, si Carla po.
Parang kambal daw.
Maganda.
Si mas maganda. Anong ano niya?
Ah,
Anong lamang niya sa iyo?
ilong.
Kulitan question lang naman po ata ito. Bilang close na magkakapatid at sinagot nga ng sister ni Papa Joms na mas maganda daw po ang isang Carla kasi nga daw ay mas lamang ito sa tangos ng ilong? Nako po! Sabay tawa nga silang lahat na grabe sobrang saya panoorin bilang isang close siblings kulitan moments. At ito na nga, may nag-comment. Oh my goodness, may nagtanong nga sa comment section na boto ba daw ang sister ng isang Papa Joms kay Carla? Hala, ito po ang naging sagot ni ate.
Wait lang.
Shane, boto ka ba kay Carla? Kung boto ka daw, Shane, kay Carla.
Opo, botong-boto po.
Yeah.
Opo, botong-boto po.
Yeah.
Yeah.
Ayaw mabash.
<laughs>
Uy, hindi po yun.
<laughs>
Ayaw ba?
Yeah.
Totoo po yung totoo.
Ilang taon?
Very supportive na kapatid. Very supportive na kapatid.
Oh my goodness, di lang pala boto ang naging sagot ni ate. Botong-boto daw siya sa bebe Carla ng brother niya. Wow! Wala na talagang hahadlang pa sa pagmamahalan ng Jomcar if talagang sila man ang tinadhana sa isa't isa. Kasi nga ay sa nakikita natin ay full support po talaga sila kay Papa Joms sa naging kiligan serye nito with Carla. At Papa Jomar may biglang nilinaw nga. Kinaklaro sa mga viewers about kay Carla? Hala, ito po.
Papa Joms, kumusta pa si Uy! Ay, ito po, linawin ko lang naman po ha. Tawag niyan kasi marami po kasi nambubuling kay Carla dahil daw po sa paghampas. Eh ano lang naman po yun. Kasama po talaga yun doon.
Lambing lang naman po.
Oo, lambing.
<laughs>
Tapos, eh po, kaya po niyo pong bulihin si Carla. Ano naman po yun? Kasama po talaga yun doon. Yung iba kasi siniseryoso masyado po yung hampas.
Naku po, patungkol pala ito sa nakikita natin sa serye na ang may pahampas si Carla kay Papa Joms sa balikat nito. Not a big deal naman po daw ito, sabi ni Papa Jomar. Kumbaga, it's part of serye na may eksena na ganyan. At napasabi nga ang brother ni Papa Jomar, nights called daw na hampas ng lambing. Naku po, pambihira nakakakilig. Kaya wag na po nating pag-isipan ng masama ito, kumbaga isipin na lang po natin naway ito ni Carla ng paglambing sa bebe niya na si Papa Jomar. At grabe to, Papa Jomar geno joke ang sister nito. Na ito na daw ang e-partner ni Coach? Halaka, coach partner sa sister ni Papa Joms? Naku po, ito po.
Rowena C. Pri, shoutout po, salamat po. Looking forward na collab ni Pretty Carla at Pretty Shane. Mukhang magkakasundo sila. Uy. Collab po nga. Isa kayo.
Opo, magkaano lang.
Ikaw na lang kakaya, coach.
<laughs>
Bata pa po nung kapatid.
Parang siya daw may gusto kay coach.
Uy, sa'yo.
<laughs>
Joke lang yun. Ito po, mga bata pa itong kapatid ko ay pinasa kay coach si Shane.
Ilan taon?
<laughs> Joke lang po. Shane, wag na kay Coach. Ay, wag po talaga. Tita Sydney girl, shout po. Grabe, pinasa ang kapalit kay Coach. <laughs> Joke lang po. Joke lang po yun.
Joke lang naman po daw ito. Baka nasabi lang ito ni Papa Joms para di na poporma pa si Coach sa Bebe Carla niya. Kumbaga gusto lang ni Papa Joms na sa kanya lang ang bebe niya. Naku po! Patungkol nga sa sisters ng isang Papa Jomar ay they are still young pa daw pagdating sa love life. Kumbaga ang gusto po talaga ni Papa Jomar ay study first before sa love love. At bago nga mag-end ng live si Papa Jomar ay di po talaga niya makakalimutan ang Bebe Carla niya. Ito po.
Papa Joms, mag-good night ka ba sa... Uy, bye-bye Carla. Good night. Bye-bye Carla. Good night.
<laughs> Wala naman nag-rating. Drop ah.
<laughs> Sige, bala kayo dyan.
<laughs> Hindi na. <laughs>
Bye-bye po. Thank you po.
Bye-bye po.
Salamat po.
Grabe. Kinilig na nga ng sobra ang sisters and brother ni Papa Joms sa pag-goodbye message ni Papa Joms kay Carla sa maging end live niya. Naku po, pati sila kilig na kilig sa Jomcar. Wow! Ibang klase po talaga ang dala na kilig ng tambalang Jomcar kasi nga ay pati family ng isang Papa Joms ay di na maiwasang di kiligin. Kaya abangan lang po natin ang every part ng serye nila at bibigyan ko na naman ng reaction yan. Ano po masasabi nyo mga idol sa naging reaction video natin ngayon? Mag-comment lang po kayo para malaman ko din po ang opinion nyo patungkol dito. Dito muna lang po tayo, Kuya Dambo nga po pala. Mabuhay ang Team Kalingap. Hanggang sa muli, maraming salamat po.